Yan. Lakad-lakad muna tayo konti dito sa Southwoods, no? Yan po, ganito po ang itsura ng lugar na to. Hindi magandang quality ng aking camera, mga idol. Tapilok pa ako. <laughs> Ano ba yan? Sorry. Aling Chas.
Dito muna tayo.
Uy. Alam niyo na guys. Mga idol. Padaan lang. <clears throat> Uy, thank you Lord. Lord, <laughs> wala akong kwarta to. Nakapulot po ako ng fifty pesos.
Galing talaga, no?
Nakakaiyak to. Ay, totoo po. Wala na kaming pera. Thank you, Lord, sa fifty pesos. Hindi ko siya nakuha ng pagtanong ko sa kalsada.
Ang ganda dyan, oh.
<laughs> Nakakaiyak.
This heart. May heart, may puso. Pusuan mo.
Ayan, pusuan niyo po yung kainan dyan.
Pusuan nyo naman yan.
Ang gandaan lang po kami dito. Naiiyak ako. Ay. <laughs> Thank you, Lord, sa fifty pesos.
Buklatin mo raw.
Baka punit to, ah. <laughs>
<laughs> Eh, tunay, tunay.
Ayan po, hindi siya punit.
<laughs>
Ay, Lord, thank you po. Ay, talaga wala kaming pera.
Grabe, laki ng daga.
Napakaswerte na namin ito. Nakakita kami ng fifty pesos. Pumapasyal kami sa mall, wala kaming pera. Dadaan lang kami po sa Southwoods Mall. Ay.
Bilis ng mata mo, no?
Hindi ko nga rin akalain makakita po ako. Okay, ayan po ang itsura nitong ano mall na ito. Oh. Wow, ang ganda. Para ka na rin nasa Maynila. Oh, 'di ba? Pag naglakad-lakad ka, makakakita ka ng blessing. Pero kung nasa bahay ka lang, wala kang makikita. Malapit na pa naman ang bayarin namin sa bahay, mga idol. <laughs> Ano ba yan? Ito pala ang feeling ng nangungupahan, ano? Ay, lumipat na po kasi kami ng bahay. Nagbukod na po kami dalawa. First time po kami nagbukod.
Simula nung nagsama kami noon, seven years ago na. Yan, ngayon pa lang talaga kami nagbukod. Ayan. Daan-daan lang po kami kasi po wala po kaming budget po. Hello po, Shakey's. Yan, hanggang tingin lang. Okay lang. At least may nakikita tayo mga magagandang bagay. At sila dito, nata-traffic habang kami naglalakad. <clears throat> Hmm. Yan, bawal po kasi mag paipit-ipit ng mga sasakyan dito. Bawal mag-park. Siya po yung nanguhuli dito. Yan, okay. Yan, traffic po ditong area na to. Anong oras na ba ngayon? six eighteen na ba dong?
Hmm.
eighteen na. six eighteen. Hmm, ayan, may Mercury oh. Sa mga bibili ng gamot. Oh. Shakey's yan. Anytime. Fitness. Merong ano sa taas gym. Tapos, Shakey's and Robinson magkatabi. Army Navy. Mga gusto kumain dito. Yan. Baka naman. Endorse, no? Para akong endorser, ah. <clears throat> Di kinikuhanan ko lang po, guys. Guys and mga idol. Yan.
Hadouken.
Hadouken Vapors. Ay!
Before.
No! Sa vape yan eh. Vape shop yan eh. Bawal. It's a big no-no. Eh, ito resto restaurant yata to. Oops! <clears throat> Hindi po sa atin ang sounds niya, no? Okay, nadaanan lang po natin. Okay. Hmm. Kaya may mga kainan po dito. Pasyal po kayo dito. Habang kami tumitingin, syempre, parang,
Bulaluhan daw. Kamayan, ihaw-ihaw pala yan dyan.
ano, kita ba ang pangalan? Aling Chas. Yan.
Bulalo.
Bulaluhan, Kamayan, Ihaw-Ihaw.
Ah. Sige.
Yan. <clears throat> Ito dito kasi nagsara itong nasa harapan eh. Pero sa likod niyang bukas. Yun yung merong resto bar. Katapat itong Mercury. Wait lang. Ayan. Mercury, Southwoods, Biñan, Laguna. Ayan po. Habang naglalakad din kami dito sa mga kainan, kami eh medyo nagugutom na. Pero okay lang, kain na lang sa bahay. May ulam pa namang natira doon. Pero wala na kami for tomorrow. So kailangan na talaga mag-work, work, work ulit. Work harder. Ano, pwede kayo mamasyal dyan sa damuhan. Dadaan nga lang kayo, syempre, baka ganyan. <clears throat> Okay, dito tayo sa may Shell. Sa mga magpapagasolina dyan.
Dito na tayo dadaan sa ano?
Hmm.
Kuha na.
Hindi na dyan. Anong kalayo?
Tayo.
Mas layo doon sa arko. Ikot na lang tayo ganyan.
Tayo,
Ayan, tapos ano, yan, pag ganitong oras po, alas sais, rush hour, uwian kasi traffic talaga dito. Kaya ayan.
eh, Sabado kasi ngayon.
Mm, Saturday, uwian may mga trabaho. Oo, mga, siguro mga Sunday lang siguro hindi masyadong ano, ganitong ano. Hindi ganito ka-traffic. Tuloy-tuloy ang daloy ng ano, mga sasakyan. <clears throat> Ingat-ingat lang po sa mga uwi. Ayan. So kami po ay pauwi na rin po, naglalakad lang dahil wala na po kaming sasakyan. So back to start po kami ng buhay na magkasama. As in, talagang ngayon lang. Start. Start ng buhay namin na kami lang talaga, walang ibang hihinga ng tulong. Pero much better to para matuto rin, di ba, no? Para sa mga bagong nagsasama dyan. Hihiwalay talaga kayo. Bubukod talaga kayo kasi mas maganda yung ganun. Matututo kayo sa buhay kung ano mga dapat yung pagkagastusan. Matututo kayo ng kung paano i-budget yung kita nyo, paano pagkasyahin para sa araw-araw. Kasi kami, wala naman kasi kaming anak eh. So, mga sarili lang namin ang kailangan namin intindihin sa ngayon. Ayan. Kung merong mga extra, pagbigay sa pamilya namin, pareho. Yan, UniHealth. Daanan namin ulit. Pero doon kami dadaan. Sige, hanggang dito na lang po muna. Siguro. O, ingat ang lahat. Bye.